Magbibigay ng isang daang libong pisong pabuya ang lokal na pamahalaan ng Agoncillo, Batangas para sa sinumang makakapaghatid ng impormasyon kaugnay sa pumatay sa isang babaeng grade eight student noong nakaraang linggo. April seventeen nang barilin sa ulo ang biktima ng isang lalaking nakasuot ng jacket at helmet at sakay ng motorsiklo. Ayon sa Agoncillo Police, sa ngayon ay hindi pa nakikilala ang gunman at wala pang nakikitang motibo sa pagpaslang. Pero patuloy ang kanilang pangangalap ng testimonya at ebidensya, kabilang na ang pagsilip sa C C T V footages para sa posibleng galaw ng namaril. Dagdag pa ng pulisya, patuloy rin ang kanilang mga hakbang at operasyon para masigurong ligtas ang mga residente ng bayan.
Araw-araw po kami kakandak naman na Oplan Sita and checkpoint sa kahabaan po ng provincial road dito sa Agoncillo. At nung nangyari po na shooting incident o pumamaslang sa isang, sa isang estudyante, ayun naman po ay isang is-, uh, isolated case po yan. Uh, totally naman po dito sa Agoncillo ay generally peaceful.